Bismillah. Isang dua na kapag binigkas mo tuwing umaga at gabi, kapatawaran at paraiso ang kapalit. Ito ang panalangin ng tapat na alipin. Allahumma anta Rabbi. Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani. Wa ana abduka, wa ana ala ahdika, wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sanat. Abu'u laka bini'matika alayya, wa abu'u bidanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru ad-dunuba illa anta. Kahulugan. O Allah, ikaw ang aking Panginoon, walang ibang Diyos maliban sa iyo. Ikaw ang lumikha sa akin, at ako ay iyong alipin. Nananatili ako sa iyong kasunduan at pangako hanggat aking makakaya. Nagpapakupkop ako sa iyo laban sa kasamaan ng aking nagawa. Inaamin ko ang lahat ng iyong biyaya sa akin at inaamin ko rin ang aking mga kasalanan. Kaya patawarin mo ako sapagkat walang sino mang makapagpapatawad ng mga kasalanan, kundi ikaw lamang. Sinabi ng Propetmuhammad, sallallahu alaihi wasallam, sino mang magsabi ng dua na ito sa umaga, nang may matapat na puso, at namatay bago magtakip silim, siya ay kabilang sa mga tao ng paraiso. At uh, kung sasabihin niya ito sa gabi, at namatay bago mag-umaga, siya rin ay kabilang sa mga tao ng paraiso. Hadith, Sahih al-Bukhari, six thousand three hundred six.